Hi everyone, this is M B T V and welcome back to my channel, guys. Nandito ako ngayon, kasama ko yung mga friend ko. Nandito kami sa Samgyupsal, Samgyupsal. Ayun. Kasi po, uh, last night namin na magbanding ngayon dahil syempre, babalik na rin po ako. Ayan, back to Vegas na po ako. Kaya dito po kami ngayon mag-dinner. Kasama ko yung aking mga friend. So tara, pasukin po natin yung loob ng Samgyup na to. At mukhang nagugutom na po kami.
Ba't hindi naka ano?
Gutom na kayo?
Hindi pa naman.
Ay.
Dali lang lang may pabos. Sorry, sorry. Kasi naganda.
Tatalsik ka.
Kaya na po mama, nilakasan ko na po para makakain. Makakain na kami. Hello! Welcome to M B T V!
Okay na yung ganyan.
Ayan, one five.
Okay na yan.
Oo, ayan. Tapat mo kasi. Eh,
<laughs>
oo, pero hindi. Dapat mo.
Madam, ito na po yung home. Dapat dalawa. Dalawa pa, isa pa po.
Tsaka yung sandok.
Eh, yeah.
Ano yung...
Kaya sa ano na lang ang bibigay ko ah. Last na yun. Pinagawa ko na yung
Tsaka yung scoop lang, pang scoop.
Wait lang po, hindi po pwede po. Kasi ito tayo.
Ito ba i-grill o ilalagay sa soup?
Ma'am, yung phone po, meron tayo sa baba.
Pwede rin, di ba? Bye! This is our despedida party
Despedida party.
for Maribel.
Ano sabi ni Kyla? Ba't hindi sumama si Kyla?
Ay, kukuha ko kayo ng, kukuha ko kayo ng ano, ito sa,
Ha? Ah, wala. Okay.
Wala siya doon sa bahay.
Wala pala siya.
Nandoon sa kanya.
ito po po.
Korte.
Huli yung dip natin.
Ganito rin sa weight siya, di ba? Shabu-shabu din.
Parang separate na ngayon yung shabu-shabu nila sa mga ano nila.
Ay, hindi na?
Pag regular price ka, katulad tayo, may, may ano kasi tayo, eh, discounted.
Nag-iba na? Oh, so ano na?
Ano pa rin, buffet pa rin. Pero kung gusto mong mag-shabu-shabu, may extra pay.
Cheese? Ito yung sausawan cheese masarap.
Meron ako sausawan.
Wala mo na. Ay, wala. Walang sauce. Wala silang... Wala din.
Yan. Ang sarap ng food po namin. Ang sarap ng... Ayan o, ayan o, ayan o. Ayun.
Kutsara.
Diba?
Ilang kutsara pa?
May kutsara na ako. May kutsara ako.
Ah, isa lang. Yung isa walang kutsara.
So, and guys, hindi po yung dinner namin. Ayan guys, kami na lang ang natira dito sa restaurant. Parang obvious na mga malakas yata kaming kumain dahil kami na lang ang nat- kami na lang ang naiwan, no? Tingnan nyo.
Dalawa.
Ayan, malinis na. Wala na, wala lang mga tao rito, oh.
Konting cheese.
Wala na mga tao. Kami na lang.
Ay, meron palang dish dito.
Ayan, kasama namin.
Paano ko kukunin?
So, at umu-order pa.
Wala na pala yung ano.
Humihirit pa kami ng aming food.
Hindi ko pwedeng hawakan.
Ayan.
Mainit na yan.
Ayan, meron pa. Meron pa kami sinalang.
Kaya nga
Eh, pwede
Ayan, paubos na pero umu-order pa rin kami.
nangingi kami.
Eh, tapos na eh. Alam, magpalit pa kami, patapos na.
<laughs>
Kusinero ako, nagkikera eh.
Ay, <laughs> ayun kuya, kailangan kasi namin.
Hirap.
Ganun ako, kuya.
Saan papunta sa senior na naman, Jimmy? Ha? Wala yung wallet mo kung hindi ka na sanay mag-wallet. O, dito, dito. Ay, dito daw. Sige, lagi na na. Alam na nila yun.
Wala. Yan, lagay mo dito, oh.
Sisiw-siw na. O, ayan na.
Dito mo daw ilagay yung kay Jenny. Ah, sa soup?
Hindi, dyan na.
Ah, dito na?
Oo.
Oo, dito na.
Dyan, di, hindi, wala na. Nag, dumidikit na naman.
Dumidikit na ba? Dumidikit na?
Ano yun? Mm-mm.
Dumidikit na ba?
Oo.
Okay pa.
Grabe, hindi na kaya ng power ko. Dami kong kinain shabu-shabu.
Ah.
Ayun, patay na na yung shabu-shabu.
Mahina na nga eh.
Oo. Ayun.
Ikaw, Jane, okay ka pa dyan? <laughs>
Hmm.
Okay pa raw siya.
Okay pa.
So, ayun guys, tapos na kami kumain, pero meron po kaming dadaanan. At sabi ng mga kasama ko, mag-hang out pa daw muna kami. At sabi nila, dahil nga last na, kaya mag, ano daw muna kami, hang out, hang out. Tingnan natin kung anong meron sa hangout na yan. Ayan, yung aming pinuntahan dyan. Ay, naunahan pala ako.